Ba, ano yan? Bakit?
Nagpapakulo ako ng tubig na may na may sili.
Ano gagawin mo doon?
Para sa gigit yun.
Bakit?
Eh di ba, lagi nang asar.
Oh.
Basag na basag na ako, iba.
<laughs> Nasaan? Nasaan? Oh, wala. Ada si Ali Bornok.
Ayun, anong pinagagawa?
Wala, ayaw nga lumabas eh. Tara, palabasin natin. Hingi ka na mainit, lalabas yun.
Oo.
Tapos asar-asarin natin.
Ah, kaya lang, hindi ako makakahingi ng mainit na tubig doon pag inasar ko. Ah, pagkabigay sa akin, saan natin aanuin?
Ah, pagkabigay ng mainit, saka mo asarin.
Opo!
Ah, galing mo, galing mo. So, ayun, mga idol, good morning. <laughs> Ang sarap na naman mang asar na ito. <laughs> Nandito kaya si Alibornok, Alibornok. Ah, wala. Fiesta pala dito, eh. May panghanda kaya to. <laughs> Alibornok, nyaw nyaw. Wala nasagot. Ba? Ba, ano yan? Ano? Kala ko wala ka dyan eh. Bakit?
Nagpapakulo ako ng tubig na may na may sili.
Bakit? Ba? Ba't ang gagawin mo doon? Ay, ba ulam mo ngayon?
Ba, ayos ka.
<laughs>
Lakas ng pangasar, ah.
Ano ang gagawin mo doon?
Para sa gigit yun.
Bakit?
Eh di ba, lagi nang asar.
Oh.
Basag na basag na ako, iba.
<laughs> Ah, ang gagawin mo?
Kahit saan ako magpunta, inaasar ako eh.
Ah, ang gagawin mo doon?
Di pa napunta si Cute.
Ah, eh, hindi pa napunta.
Oo.
Eh, tulog pa din.
Opo.
Eh.
Ayun ang ibibigay ko.
Alin?
Mainit na tubig. Sabi sili, halika, pasok.
Eh, nasaan patingin?
Ay, halika.
Nasaan? Nasaan? Oh, wala. <laughs> Eh, bibigay mo.
Ang dami niyan.
Ano masabi? Sabihin ko.
Ba, ayos ka. Di ba? Pamiwa pa. Huwag mo sabi, babawi mo naman ako.
Ma, eh, kakampi ko yun eh.
Wala.
Tapos babawian mo.
Oo nga. Eh, gigil na gigil ako dun eh.
<laughs> Gigil sa bawi.
Oo.
<laughs> Yari naman talaga eh.
Ang dami niya na iba.
<laughs> Ano, babawi ka talaga?
Opo.
Uh, wala. Ay, paano mo mapapainom yan eh? Puro sili yan. Eh di sumama sa tubig yan.
Ay, di ba? Minsan gagamitin natin ang brain.
Uh, paano?
Yan, may salaan.
Oh, tapos,
Ililipat ko siya sa takore.
bumagaling, ano. <laughs> Sige, pagbibigyan kita, makabawi ka lang.
Idol Mac. Salamat, salamat. Idol Mac, nauna ka lang.
<laughs> Oh. Bakit?
Kung si Quit ang nauna, ikaw ang dadaling ko.
Ayos ah. Hindi naman ako nakahingi ng mainit eh.
Oo nga, Idol Mac, magkakampi kayo.
Oh.
O, di ilalagay ko sa tinapay.
Eh,
Kung hindi ka nahingi ng tubig na mainit.
<laughs> ay, mahirap yan.
Oh.
Mahirapan ka dan.
Bakit?
Ba, syempre, hindi ko tatanggapin yung tinapay mo. Alam ko na eh. <laughs>
Ano, Idol Mac?
Ano?
Gisingin mo na.
Gigisingin ko na.
Oo.
Ililipat mo na yan.
Ililipat mo na rito.
Ah, sige.
Oo, lalagyan ko lang ng konting brain, ha?
Opo. <laughs> Ah, pupunta ko na. Pupunta ko na. <laughs> Yari ito. Pasensya na, cute. Ah, sakto. Ano? Ala, akala ko tulog ka pa eh.
Ay, kaya ba't ang hali na ay.
Eh, ando si Alibornok.
Ayun, anong pinagagawa?
Ala, ayaw nga lumabas eh. Tara, palabasin natin. <laughs> Hingi ka na mainit, lalabas yun.
Oo.
Tapos asar-asarin natin.
Ah, kaya lang, hindi ako makakahingi ng mainit na tubig doon pag inasar ko.
O di, anong gagawin? Ako lang mga asar.
Oo, hindi ako bibigyan kasi ng pare.
Ba, ikaw, bahala ka.
Ganito na lang ang pagkabigay sa akin, saan natin aanuin?
Ah, pagkabigay ng mainit, saka mo asarin.
Opo!
Ah, galing mo, galing mo.
Kasi wala siya na dyan.
Uh, bad trip na naman yan. <laughs>
Opo! Ay, Borno!
Uh, kuya,
Kuya!
huwag mo tawagin Aliborno.
Kuya!
Oh, bakit?
Ah, uh,
Ano, Idol Mac?
Kaya pa yung ano, mainit.
bahani pa. Ayaw lumabas ah.
Oo, ba't tayo kaya lumabas na to?
Ang lakas-lakas ng pangasal niyo eh.
<laughs> Ito ay hingi ng mainit.
Oh, saglit lang.
Kaya pa yung mainit.
Saglit lang.
Uh, okay naman pala eh.
Ayun.
Magbibigay naman pala eh.
Oo, pagka hindi natin inaasar, pre.
Eh, eh tapos tinawag mo pang Alibornok.
O pagka isang...
<laughs> Last tama ka din eh.
Oo ba?
Ano kuya?
Ito na po.
<laughs> Kuya, tinatawag ka pa rin Alibornok, tapos bibigyan mo pa rin ng ano, mainit.
Eh, isang pahingi yan. Hindi sa akin. Ito na lang ngayon. Huling ano mo na to, hingi. Pag ikaw yung asar pa, hindi na kita bibigyan ng tubig.
Ay.
Di, di ma ako mga asar ko yan, pati tapos na naman ang finals natin.
Ito, Kit, hindi na masyadong mainit to at gawa ng tanghali na.
Uh,
Okay lang naman yan, kuya. Mainitan lang mura ko. Pwedeng pwede na yan.
ano, tang tangali na naman eh.
Ah, ba't nangali ka ba gumising?
Napasarap ako ng tulog kasi panalo eh.
Uh, <laughs> ano, buti nga, binigyan mo pa ng mainit
Sabi ko na nga ba eh. Ang angas eh.
Kuya, po, kuya, thank you sa mainit!
dito. Oh.
Aliburno!
Oh.
Haliburnok pa rin. <laughs> Pagkatapos bigyan ng mainit eh, no?
Yan nga, eh, idol mo, nakakapanggigil.
<laughs> Panggigil. Uh, wala, wala akong magagawa. Talo ka kasi.
Oo.
Ayun nga.
Na, kung hindi ka nagpatalo, no?
Opo. Oo.
<laughs> Ikaw sana nangaasar ngayon. <laughs>
Thank you. Thank you po. Thank you, Haliburno.
Uh, ha?
Ha?
Lalas pa nga sa nyo, ah.
Ba, talagang gano'n, ano? Talo ka eh, ikaw nanalo. Talagang gano'n, ano? Talo ka eh, ikaw nanalo. <laughs> Ano? Bakit? Ano yun? <laughs> Bakit? Bakit namangang?
Nakabawi din ako.
<laughs> Ba- Pinakuluan sa sili.